Mula sa kaba ng Dubnation sa isang nakakadismayang unang quarter hanggang sa hindi maiiwasang pagbabalik ng Warriors, ang laban kontra Pelicans sa isang perpektong larawan ng roller coaster na season nila ngayon. Matapos magmukhang wala silang alam sa basketball sa unang bahagi ng laro, bumangon ang Warriors mula sa isang maagang kalamidad upang makuha ang isang dominanteng one hundred eleven to ninety-five na panalo laban sa Pelicans. Sa tagumpay na ito, pinanatili nila ang pangpitong pwesto sa masikip na Western Conference Playoff race na may forty-two to thirty-one record. May mas predictable pa ba kaysa sa Warriors na magsimula ng laro na parang nalimutan nilang maglaro bago biglang mag-transform sa second half at sirain ang kalaban? Ang unang quarter sa New Orleans ay isang disaster, isang minus thirty-five sa road trip na ito na nag-udyok kay Anthony Slater na parang magsulat ng obituary bago mag-halftime. Pero tulad ng isang superhero na tinawag ng Warriors Twitter, naalala ni Stephen Curry na siya pa rin si Stephen Curry. Ang thirty-seven anyos na star na kakabalik lang mula sa injury ay pinangunahan ng pagbabalik na nagpamukhang ibang sport ang nilalaro ng Pelicans. Ang kanyang twenty-three points sa seven out of twenty-one shooting ay maaaring hindi kasing taas ng kanyang usual na mga numero. Pero ang kanyang presensya ay nagreorganisa sa buong opensa ng Warriors. Nagambag si Jimmy Butler ng eighteen points at ten rebounds, habang patuloy namang nagpapakita ng potensyal si Jonathan Kuminga na may matatag na sixteen points at seven rebounds mula sa bench. Kahit matagal nang wala si Curry, ang chemistry ng trio na ito ay mukhang promising na nagpapakita na baka natagpuan na ni Coach Steve Kerr ang tamang rotation na hindi magpapakwestiyon sa buhay ng mga fans. Pero ang pinakakahanga-hanga ay ang depensang ipinakita ng Warriors sa second half. Mula sa pagiging parang mga matador na hinahayaan ng mga kalabang makapasok, naging solidong pader ang depensa nila. Nakagawa sila ng sixteen turnovers na nagresulta sa twenty-three points, habang ang New Orleans ay parang nawala ng sagot sa depensa ng Warriors. Sina Kelly Olynyk at Jordan Hawkins ay pinahirapan sa shooting. Pinagsamang four out of seventeen lamang mula sa field. Gayunpaman, hindi pa perpekto ang panalo. Anim na turnovers ni Draymond Green at ang collective eight of thirty-three point shooting ng starters ay hindi sapat laban sa mas matinding koponan. Ngunit para sa isang team na buong season nang naghahanap ng kanilang identity, ipinakita nila dito ang resilience na hindi pwedeng baliwalain. Sa edad na thirty-seven, ang kakayahan ni Curry na bumalik mula sa injury at agad magdikta ng laro ay isa pa rin sa pinakamagagandang tanawin sa basketball. Sa natitirang siyam na laro at ang play-in tournament na papalapit, mahalaga ang panalong ito upang magbigay ng momentum para sa final stretch ng season. Ang Warriors ay babalik sa Chase Center para sa tatlong sunod na home games. May bagong kumpiyansa at ang kanilang leader na si Curry ay bumalik na eksaktong sa oras na ang mga laro ay tunay nang may bigat.